Limang ugali na dapat taglayin para umasenso. Una is dapat goal-oriented ka. Ito yung talagang importante, may mga pangarap tayo, nililista natin yung mga goal natin. Alam mo, pag boring ka or feeling mo walang direksyon yung buhay mo, kailangan mag-start ka sa goal mo. And then pangalawa, integrity. Importante kasi mapagkakatiwalaan tayo. And kahit sa maliit na bagay, magsimula tayo kasi kung sinungaling tayo or talagang parang hindi tayo maaasahan, eh talagang wala rin magtitiwala sa atin. And then pangatlo, maging humble. Importante successful tayo or hindi pa, eh dapat lagi lang tayong humble. And then pang-apat, grateful. Alam mo kapag binigyan ka, eh kapag lagi kang nagpapasalamat, eh lalo pang dadami yung blessings mo. Parang ikaw din 'pag nagbigay ka tapos napaka-thankful ng taong binigyan mo, parang gusto mo uli siyang bigyan. And then panglima, positive attitude. Importante talaga positive lang tayo kasi marami talagang challenges. Pero yung mga tuloy-tuloy sa ginagawa nila, ito yung mga motivated at positive. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.